Good morning mga langga! So, chill-chill muna. Mayroon tayong lulutuin ngayon kasi meron akong order na palitaw. It's 100 pieces. 10 packs. Ayan. Diba? So, maaga pa lang. Hindi na tayo zero. Tara, luto na tayo.
Hello! So mga langga, unahin muna natin lutuin itong kutchinta. Meron akong order ng 30 pieces. Ayan, so dahil 30 pieces lang naman yung order, 1 cup lang yung lulutuin natin. Minsan mga langga, hindi ako nagpapasobra para hindi naman masayang. Kasi dito hindi na rin sila kumakain sa bahay, parang sawa na. Ayan, so 1 cup lang. At 1 cup din itong cassava flour. So yung ingredients ng kutchinta mga langga is cassava flour, all-purpose flour, milk, sugar, food coloring, at saka lye water. Yun lang talaga. Tapos ako naglalagay talaga ako ng milk. Para masarap naman yung ating kutchinta. So mga langga, hindi ako araw-araw nagluluto. Nagluluto ako pag may order o kaya minsan tagipit ako, nagluluto ako. Nagpapa-order ako sa gabi. Lulutuin sa umaga, ganun. Ganun lang yung buhay. So, 1 cup din na sugar. Alright, so mix na. So, maglalagay na tayo ng water. So, yung water sa kutchinta, mga langga is, yung ratio nito is 1:3. Dahil 1 cup, yung nilagay nating flour at saka donor, 3 cups naman tayo sa tubig. Ayan lang. Haluin lang ng mabuti. Ito lang yung maganda sa kutchinta kasi hindi siya, walang problema pag na-overmix. Yan, maglalagay na tayo ng food color. So, itong food color natin is nabibili lang ito sa market, sa mga tindahan. 5 piso. Okay na din.
Ayan, maglalagay na tayo ng lye water.
Pagkatapos ko ngang ilagay itong lye water ay nag-start na din ako dyan magsalang mga langga. So nakalimutan ko pala mag-video. So ayan, niluluto lang natin yan ng 16 minutes. Pagkatapos nga ng kutsinta ay dito naman tayo sa ating palitaw. Itong palitaw mga langga ay mabilis lang siyang gawin pero marami <laughs> siyang proseso. So itong ating palitaw ay glutinous rice flour lang yan at saka tubig. So bibilugin natin at i-flatten. And then nagpakulo na ako dyan ng tubig. Pag kumulo na yung tubig mga langga, tsaka natin ilalagay isa-isa itong ating palitaw. So tinatawag itong palitaw kasi pag maluluto na siya is lilitaw talaga siya. So kaya nga palitaw. <laughs> Ayan, so yung ingredients naman dito mga langga is yung kinayod na niyog. So kami din nagkakayod nun mga langga para hindi na kami magbabayad dun sa market. Ayan, at yung sesame seeds at saka yung ating muscovado. Maraming nasasarapan sa ating palitaw mga langga kasi nga manipis lang daw tsaka hindi daw nakakaumay yung lasa. Ewan ko, basta na yung pagluto ng palitaw, isinusunod ko lang din naman kung paano siya lutuin. At siguro nakadagdag ng sarap dito mga langga is yung ating muscovado. Yung muscovado kasi mga langga na ginagamit ko is yung hindi yung mumurahin na sa market na sobrang itim na. Hindi ako gumagamit nun mga langga kasi ayokong, kahit ako ayokong kumain ng ganong muscovado na sobrang itim na parang nakakasuka na yung itsura, di ba? Parang dumi-dumi. So bumibili talaga ako mga langga nung muscovado na sa mga supermarket. Oo, mahal nga siya pero mas prefer ko yun kasi mas maganda tingnan tsaka malinis yung luto natin. Lalo na partner ng muscovado na sobrang linis din. Ayan, so ito mabilis lang siya mga langga kasi paglutang niyan is luto na yan. So pinapalamig ko lang yan konti.
At then, i-coat natin yung palitaw na yan sa ating kinayod na niyog. And after ko siyang i-coat dito sa kinayod nating niyog mga langga ay pwede na nating i-pack ito. So, yung packaging ko mga langga is nilalagay ko lang siya sa styro. Tapos, naglalagay ako ng 10 piraso at nabebenta ko siya ng 60 pesos. Yes, 60 pesos lang yan. Maliit lang yung tubo ko dyan mga langga. As in, maliit lang talaga. Pero okay na rin yan na sa araw-araw meron tayong mabebenta. Ayan, so thank you talaga sa lahat ng pabalik-balik na umu-order sa akin. As in, marami na akong mga suki at saka pabalik-balik. At sobrang ganda talaga lahat ng feedback nila mga langga is masarap, ganito, ganyan. Ayan, so thank you so much sa inyo sa walang sawang pag-order sa ating mga kakanin. Marami din nagtatanong sa akin mga langga na kung napag-aralan ko daw ito, culinary daw yung natapos ko. Sa totoo lang mga langga ay wala. <laughs> Isa akong stewardship before, student, tapos wala akong background sa pagluluto talaga mga langga. Nung nagkataon lang talaga na yung mama ko is mahilig magluto. Tapos parang nasanay na din ako na the way siya magluluto araw-araw, nandyan ako sa tabi niya, tapos nagtatanong ako ganito, ganyan, paano siya lutuin, step by steps, hanggang nakasanayan ko na din na, ay, masarap pala magluto, parang nakahiligan ko na siya. Parang passion ko na din magluto. Siguro nagmana ako kay mama, <laughs> parang ganun. Kaya nagkataon na nawalan ako ng trabaho ng lockdown. Yes, yung COVID time. So, nasa bahay lang kami, tapos wala kaming ginagawa, wala akong mapagkitaan. Kaya nga, nag-try ako na sabi ko, may pera pa ako unti, why not i-try ko siya sa mga puto tsaka kutsinta. And then, mga langga, imagine, sa puto, naka 5 times ako na palpak. 5 times na palpak. Makakain mo siya, makakain. Pero yung maibenta mo, parang sabi ko, pangit naman ang itsura nito <laughs> kasi hindi siya parang puto na itsura niya. Parang iba na eh. Parang na-deform siya. Hindi siya maganda tingnan. Pero mga langga, nagpursige talaga ako. Ilang beses akong napalpakan ng mga niluluto ko, lalo na itong kutsinta. Ang hirap. Ang tagal ko siya na-achieve hanggang sa nakakabenta din naman ako minsan mga langga that time. Thank you na din, nakakaraos kami nung pandemic. And then, nung nag-start ako na sabi ko mag-abroad na lang kasi parang hirap kung mag-stick kami sa business na to. Tapos, baka paano pag hindi na sila order sa akin, edi wala na akong kitain. Kaya nag-start ako na nag-apply ako ng abroad, DH ako doon. So, Hindi madali yung trabaho mga langga sa abroad. As in, sobrang hirap, lahat ng struggle, ang lungkot, lahat-lahat talaga yung magkasakit ka na wala kang pamilya doon, tapos yung mga amo mo, parang walang pakialam sa'yo, magbibigay lang ng gamot, yun na yun, pero hindi ka makapagpahinga, trabaho ka pa din. Kaya nung umuwi ako is, sabi ko, ipagpatuloy ko yung pagluluto. Kaya yung pag-uwi ko talaga mga langga is, nagpa-check up ako hanggang sa gumaling ako kasi nagkasakit ako. And then, nag-start naman ako ulit ng pagluluto. Dito lang sa bahay, order-order. Hanggang sa pumatok talaga siya mga langga na marami na nag-order hanggang ngayon. So, thanks God talaga sa talent na binigay niya sa akin na hanggang ngayon marami pa akong dinidiscover at marami pa akong gustong matutunang lutuin. So, kumukuha lang talaga ako mga langga ng ano, sa YouTube. Doon talaga ako nanonood. Tapos, minsan, yung pinapanood ko, hindi ko naman talaga usually ginagaya yung lahat ng procedure niya, yung lahat ng ingredients niya. Kasi minsan, ayoko yung lasa. Kaya tinatry ko muna bago ko siya ibenta. So, pag try ko niyan, pag ayoko, ina-adjust ko yung ingredients. Tapos, iniiba ko yung procedure ng iba. Parang ganyan. Ayan, so, sa mga umorder pala sa akin, maraming salamat. At sa mama ko na araw-araw din tumutulong sa akin sa pagluluto. At <laughs> yung kapatid ko na minsan nagagalit na, sabi, ang dami mo ng menu, ang dami mo ng ganyan. But salamat sa inyo kasi nga the way na may maraming orders ako, eh, tumutulong talaga sila sa akin. Ayan, so kaya minsan nagpapa-order ako kasi marami nagre-request na na-miss na daw nila yung kakanin. Ayan, so ngayon, itong order na ginagawa ko is kay Ma'am June. So thank you so much, Ma'am June. Ito si Ma'am June ha. Last year ko pa to talaga siya na reseller na paulit-ulit talaga nag-order sa akin ng mga kakanin. Ayan, suki ko na talaga yan si Ma'am June. Ayan, so sa kanya po itong 10 packs. And then, marami pa siyang order sa akin sa susunod na araw daw. Ayan. So, itong ating packaging mga langga, naglalagay ko dyan ng thank you sticker kasi nga wala pa akong sticker talaga. Wala pa akong budget for sticker. So, sa mga nanonood kong viewers dyan, baka naman may mag-sponsor ng sticker ko. <laughs> At sa lahat ng mga order sa akin mga langga ay for pick up talaga. Maliban na lang dito kay Ma'am June kasi nga teacher, and then hinahatid ko talaga sa school kasi nga may klase siya. So, usually lahat ng mga order sa akin is for pick up kasi nga maliit lang yung patong ko mga langga sa akin binebenta. Lalong-lalo na mahal ngayon bilihin, tapos ihahatid ko pa, diba? Transportation ang mahal din. So, pinapa-pick up ko na lang talaga mga langga. Ayan, so okay na din sa kanila.
At ito na nga lahat yung ating 10 packs na palitaw at 2 packs ng kutsinta. Ayan, so ihahatid ko na yan mga langga. At syempre, hindi ko yan makakalimutan yung ating free. Ayan, so always talaga ako nagbibigay ng free mga langga sa aking mga resellers. And this time, ay papunta na nga ako mga langga sa school kung saan ko siya ihahatid. Ayan, so while waiting kay ma'am, ay video muna saglit. Ayan, paulan. Paulan na yan <laughs> mga langga. So, naabutan ako talaga ng ulan dyan. Pero okay na din. Kumita tayo ngayong araw ng 710. So, diba? Okay na din kesa sa nakahilata lang tayo buong araw sa bahay.
Yan! Ito na po yung kita natin. So, for today's delivery, nakaano tayo ng 710. Ah, diba? Not bad. Thank you so much, Lord, for today. So, ayan. Papunta ako sa, ano, pupunta pa ako sa isang store kasi naghahanap ako ng muscovado. Okay, see you there, mga langga. Ayan, so, kakauwi ko lang mga langga. Nag-deliver ako doon sa school. So, pahinga muna. Hindi muna ako nagbukas ng aking maliit na pwesto pang merienda kasi napapagod ako. So, bukas na lang. Ayan. At least hindi tayo zero today. Diba? Kumita tayo. Kahit papano, meron na tayong pang-ulam tsaka bigas bukas. Ayan. So, thank you for watching mga langga.